Kakanin. Kakanin dito sa My Holy Redeemer Church. So, tinda, paninda. Yan, Holy Redeemer Church. So, i-short vlog ko lang sila dito. Yung ating mga kababayan dito sa uh, Thailand, Bangkok. At nandito sila sa may sidewalk, nagtitinda ng mga panindang Pilipino product, Philippine product. Philippine ano goods. 'Di ba? Yung mga suman, mga puto, and may mayroon sila mga lutong bahay, spaghetti, may pansit. Ito, may mga sardinas, palaman. Ito, masarap ito. Nakatikim na ako niyan, yung bibingka nila. Meron silang balot. Ayan, ang dami oh. Ate, shout out sa'yo. Ayan. So, ito, yung kamot. Ito yung suman.
Hindi po, ah, ano to, yung native, malagkit.
May chicharon. Ayan, may tinapa. Then, yung hotdog ng Pure Foods. Ayan, ang dami. Hello, ate. <laughs> Good morning. Yes. So, ayan, ang sasarap ng tinda nila, oh. Merong puto, may maha blanca, kutsinta. Ito, biko. Ayan, so bibili lang kami para kakainin namin sa Chatuchak kasi we're on our way to Chatuchak rin after attending Mass today. Today is June twenty-three, twenty twenty-four. And just a short vlog, guys, with my sisters. Hi! Hi, everyone! Hi, Helen! Ate Wilma, and mga kababayan, mga mababait na kababayan dito sa Bangkok. Tapat lang ng seven eleven. Ayan, nasa kalye lang kami, guys. Nasa kalye lang kami. And bibili na kami. Bayaran ko na muna yung aking pinamili kay ate. Okay, bye!
Akyat lang po, ma'am. Ma'am, akyat tayo.